Ayun mga kasiko, dito naman tayo sa Nacpan. Nacpan Beach, El Nido. Ayan, napakaganda po dito mga kasiko. Ayan o, makikita po natin gaano kaganda yung Nacpan. Ayan. Sa mga manonood natin, mga supporters, uh, punta po kayo dito sa Nacpan, napakaganda po dito. Uh, sa mga subscriber natin. Ayan. Nacpan po ito mga kasiko, sa dami po ng mga turista dito. Ayan, napakaganda po siya, malinis at buhangin. Ayan. The best po siya. Ayan o, maganda po ang Nacpan. Ayan o, napakaganda. Yun o. Ayan, kitang kita mo. The best talaga siya. Puting buhangin, maganda maligo. Ayan.
Ito yung Nacpan mga kasiko.
Saka marami po rin po ditong mabibili at makikita dito sa Nacpan. May restaurant po rin po siya, may restaurant.
Nacpan Beach.
Ayan o. Yan mga kasiko. Shout out po sa inyo. Ayan, paki-share nila. Share na lang itong video na to para marami makakita. Ayan, Nacpan po ito, El Nido. Ayan, napakaganda po. Sa mga nais pumunta, punta lang po ako dito sa Nacpan.
Wow!
Ayan, mga kasiko, ito rin yung mga menu nila. Ayan, kung gusto nyo magpa ng pagkain, ito yung menu. Ayan, marami po silang mga menu. Ayan, order lang kayo. Ayan, mga kasiko. Punta na kayo dito, mga kasiko, sa Nacpan Beach El Nido. Ayan. Napakaganda po, napakalinis ang buhangin. Ayan, at murang-mura po siya. Ano? Gusto nyo mag... <clears throat> Mayroon po ditong massage din. Gusto nyo magpa-massage, yan, kompleto po dito mga kasiko.
Pero si sir?
Yan, paluto kayo ng pagkain nyo, mayroon po.
Sir, ano na? Saan? Ano Pacquiao yan? Island niya? Kanya yan?
Kaya ilan ni Pacquiao.
Sabi nun, lupit no. Pati dito mayroon siya island. Ayan, mga kasiko, dito naman tayo sa Nacpan Beach. Ayan, El Nido. Ayan, may bagong vlog tayo, mga kasiko.
Siya?
Oo, oh, gawaan daw abot. May tapos na ba? Pero parang wala pang mga cottage eh. Pag may, may cottage na yan, sure na yan. Uy. Okay guys, kitang-kita na pala oh. Okay guys, dito kami sa Nacpan ngayon oh. Grabe ka init. Yung kasama ko, oh, yan oh, si Brad Jimenez oh. Vlog-vlog rin siya oh, tingnan mo mga guys. Yan mga ano guys oh, yung mga
Ah, ayan o.
Ayan si Bradisoy.
morenya Oh, yan.
Ah, dito kami sa Nacpan Beach, mga kasiko.
Lamig, init.
Yan, pag ano no, dami. Maganda. Para sa hapon to, maganda sa hapon to. Ayan. Haba nito.
Grabe ang ganda dito mga kasiko. Ganda dito sa Nacpan. Sobrang ganda dito. Kahit saan, daming turista. Ayan o. Lalo sa hapon dito mga kasiko, napakaganda dito. Area na to. Ngayon nga, ang dami. Ang daming makikita mo. Ayan o. Ayan. Hanggang doon yan. Ayan. Tsaka yung sarap na yan, yung isda ni Pacquiao. Ayan. Isda daw ni Pacquiao yan. Dami rin naliligo dito, mga foreigner. Ito yung Nacpan Beach mga kasiko. Ano? Ito naliligo.
Saka mayroon pang malaking building dito. Ayan, hindi pa tapos. Malaking building. Tapos, yan ang pinakamalaking bike. Oh, kilala no. Ito yung gulong niya. Ayan, may halo-halo dito. Ayan, halo-halo. Doon na si sir?
Wala pa. Saan siya?
Siguro.
Wala, kung gusto ka magpamassage, may massage lang doon.
Grabe mga kasiko dito, yung buko nila, tag isang daan ang isa.
Oo.
Ano?
Isa kay kuwan dire.
Isang daan isa yung buko nila dito.
Kuwan. Grabe di mo ka. Swerte kayo.
Isang daan ang isa.
Na kay two hundred piraso. Ay, two thousand na rin, no?
Isang daan ang isa ng buko.
Ay, twenty-two thousand.
Buko pa lang yun, isang daan ang isa na.
Sa twenty-two thousand, di ba?
Oh, meron pang kan dito, oh. Ayan, oh. Party-party ka dyan sa loob. Meron party-party. Yan. Bago yun, C R nila. Malaki din. May C R. Yan ang parking na, parking na yun doon, parking. Parking na mga kasiko. Yan, massage. Massage, massage. Yan. Beach na Nacpan.
Nacpan Beach. Ito. Ayan. I love ng Nacpan Beach. Yan, I love Nacpan. Yan mga kasiko. Yan, dito tayo sa Nacpan ngayon mga kasiko, Nacpan Beach. Yan, napakaganda dito. Ayan. Super ganda talaga mga kasiko ito. Punta natin yung beach ngayon. Hmm?
Ayan mga kasiko, hanggang dito na itong video na to. Paki-subscribe, like, and share na lang sa channel ko. Uh, Fredtomstv Kasiko Vlog. Yan, thank you po sa inyo, sa mga supporters, ayan, sa mga subscriber ko, sa walang sawang nanonood sa channel ko. Thank you.